So ito nga mga ka-birdie, update sa inyo. Maligaya pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ngayong araw mga ka-birdie, araw ng Lunes. So ito na yung itsura dito sa amin. Ayan. So sana safe yung mga kalapatids natin dyan, mga ka-birdie natin. Ayan. Goods naman yung mga halaman, nakakatakot lang pag malakas yung hangin. So sana okay lang yung iba sa inyo. So i-update ko kayo tungkol sa mga ibon natin. Si Brusco, ayan siya ngayon. Ayan. So di, nag, di pa nag-ano. Yan, yan si Brusco. Goods naman si Brusco. Kasama ng kapares niya dito sa kabila. Then yung mga inakay natin dito, ayan is, ano na, then naka-break na din to. Yan yung mga ibon natin. So ayan sila. May mga tarampal sila dahil nga umuulan. So update ko kayo sa loob. Nilagyan ko ng mga hollow block sa itaas yan para hindi matangay. Then safe naman kasi kasi nababalot siya nitong bahay natin at saka yung kapitbahay. Ay hindi siya naangat kahit na ganyan lang yung pagkagawa nito, medyo marupok na. So ito i-update ko kayo dito sa mga ibon natin dito. Inilipat ko na pala yung mga Y B natin. So nandito na sila. Yan. So nakikipagsabayan na to. Yan si Paji. Tsaka yung kapatid niya. Yan. Si Blue. Tatawagin natin ngayon si Blue. Si Paji at saka si Blue. Ayan. So yung dalawa, good sila. Nandiyan na sila. Malakas na malakas na din sila kumain. So yun na yung dalawa, nandito din. Ayan yung kalagayan nila. So kagabi napakalakas talaga ng hangin, hangin mga ka-birdie, kaya nakatakot para sa atin. So sana hopefully maganda naman yung paglabas ng bagyo. Bukas is maganda na yung panahon para tuloy-tuloy na siya, makulimlim. So maaga-aga pa sa pagkakaano ko is magsi-six pa lang nito sa atin. Yan, pero ganyan, malakas yung hangin. Yan, nagbabadyang uulan pa rin mamayang gabi. So ayan. Yung update natin, kung nakita nyo, wala na yung mga inakay natin na nilagay dito. Nanggalan natin sila dito dahil nga napansin ko na malakas na. Ayan si, ano, sa mga nagtatanong, si Maru. Ayan. So, pinre-prepare natin siya sa pares niya. Then yung pares niya na hinahanda natin para sa kanya is nandun sa taas. Naglulugon pa kasi sila. Ayan, pinangako natin na ipares silang dalawa. Ayan, dahil nga sa naglulugon pa, hindi pa pwede. Ayan, oh, yung mukha. Talag, talagang kalbo pa mga ka-birdie. Hindi pa natin sila kinakasa. So mas maganda, ayan, tips ko din sa inyo, hindi naglulugon yung ibon pagka pinagbanggaan nyo. Para sa akin, mas malakas yung inakay pagka ganun, pagka hindi naglulugon. Ito din, sa din sa dahilan, naglulugon din siya kaya hindi ko pa binangga. Parang ilang araw na din yung tatay ni Maru, itong si Cookies, okay na. Kapares natin siya dito kay ano, kay Inbreed. Ayan. Ito si Inbreed. Yan si Inbreed, talagang kondisyon na yan eh. Pares na pares na nga yan si Inbreed. Kaya ayan. Yan yung update ko dito sa loob natin. So nakatakip ng tarampal yung iba. So like, share, subscribe. Ingat sa mga kalapatids natin. Kahit saan man kayo. Ayan. Ingat, ingat.